Perto quero estar.
Guys, good morning, good morning. So, nagising ako ng 7 a.m. So, nagsaing muna ako kasi gusto kong kumain ng kanin. And then, mayroon kaming tira na iskabitsi, yung favorite ko na isda na prito yesterday, yung iskabitsi. So, this is my first time na kumain ako ng iskabitsi na syempre, of course, meron siyang ketchup na ingredient, ano. So, I will try. So, about sa health natin is very normal. Thanks God talaga. Kasi sa paggising ko, normal na normal ako. Yung BP ko is 116. So, run off natin 120. Tapos, 76 yung kanyang hemoglobin, yung over niya. Tapos, 67 yung pulse rate ko. So, thank you, thank you talaga. At saka, nakita ko talaga na maganda yung pakiramdam ko, maganda yung gising ko. Habang nakaupo ako pagbaba ko, yung kulang pa ba yung tulog, kahit na mayroon ako ng 8 hours na tulog. So parang gusto pa rin matumba yung katawan ko, humiga ako. Nagsama ako dito sa mga apo ko, bumaba ako kag nagsama ako ng tulog sa kanila. That's why na madilim pa kasi tulog pa sila, ano. Hindi ko pwede pailawin kasi yung ilaw dito sa lutuan at saka doon sa tinutulugan nila is parang nag-reflect doon. Kaya hindi ko pwede i-open para hindi magising yung dalawang apo ko. So maganda yung pakiramdam ko kahit pa na yung pag maglakad ka is something na nag-outbalance ka. Siguro dahil yan sa mga nerve ko sa pagka-stroke ko, no? So okay lang, kaya ko lang. So ang pamimigat siya is tamang-tama ang dating. So ang gagawin ko nito, tapos ko ng kain, magpahinga ako ng kaunti, and then mag-exercise ako. Yung post button na music, yun ang inuulit-ulit ko sayaw para na ito lahat magalaw ko ba. Kasi hindi man ako makalakad dito ngayon dahil na yung area ay nakakatakot, ang daming sasakyan na malalaki doon sa labas. Kaya dito lang talaga ako. Ayaw ko rin dyan gumala sa labas ng bahay kasi ang dami-daming tao. So baka matumba ako or hindi ko mabalance yung katawan ko. That's why nga nakaschedule akong uuwi sa 17 sa Iloilo kasi doon sa Antique, paglabas mo bundok, may dagat. So makawalking ako na kahit magbaston lang ako hanggang sa tuluyan na makarecover ako. Diba? So Kakain muna ako, and then inom ng gamot, pahinga, and then ma-exercise. So, ako kasi guys, pag kumakain ako, ayaw kong mainit. Gusto ko yung kinakain ko is tuloy, tuloy, tuloy. Mainit pa siya. Ngayon na ako kumain guys ng kanin. Usually yung kinakain ko sa umaga is yung saging at saka yung oatmeal kasi safe na safe ako dyan. Ito, kumain ako ngayon ng kanin kasi gusto ko yung manumbalik yung lakas ko ba. Iba kasi pag kanin yung kainin. Natatakot na kasi ako kumain kasi ang bilis mag-react ng allergy ko. Yung allergy ko na pag madali ako sa pagkain guys, ang bilis niya mag-react. Ilang minuto lang mag-react sa allergy ko basta pagkain. Hanggang ganyan agad ang puso ko, kaya tumataas agad ang BP ko. So, doon ko na i-continue yung medication ko sa San Jose. So, pag nandoon ako, I will try na ma-exactly matuunan ng pansin yung allergy ko sa dugo. Ito guys yung kinakain ko ngayon. Lumapat na, lumapit na. Simple lang yung pakiramdam. First, ito talaga yung first notice ko talaga, no. Pag once na kumain ako ng something na may mga ingredients siguro na against sa akin kasi kumbaga sabi ng doktor, wala kang sakit, kundi kinakalaban mo yung sarili mo. So that is immune system. So, ang first notice ko talaga guys, basta ganito ng mga pagkain o kumakain ako kahit anong pagkain. Ng first guys, itong labi ko, parang feeling ko mabigat, bumibigat siya. Tapos kumakapal. So, pag Pag simpleng pagkain lang na hindi natitrigger yung ating allergy, ganun lang siya hanggang sa mawala lang. Pero once na natitrigger yung allergy ko sa pagkain, na talagang nag-trigger, ito ko kaagad, mag-ano yan, lalaki yan. Tapos ito ko mangangati na yan, na parang may kulugo. Tapos buong katawan ko na yan, mangangati na yan. So, it means na na-trigger na yung allergy ko. So, agad-agad ako niyan guys, iinom ng cetirizine. Kung di ko nakakayanin. Ganun ho guys. So ngayon, simpleng pakiramdam lamang. So kung yung pakiramdam ko na yan guys ay magdala ng takot sa akin dahil na number one, pag inatake ako ng allergy, tumataas yung aking BP at nagapalpit yung aking puso. Diyan nagsisimula guys ang kahinaan ko na maghalo-halo na yung takot ko, tataas na yung BP ko. Ayan na, mamimigat na ako, hindi na ako makalakad. Plus na inatake ako ng allergy ko. Yun guys, ang panghihina sa katawan ko na hindi ko makayanan na parang malupog ka na, parang matumba ka na. Ganun guys, either sobra baba yung BP ko, pag yung parang hugsoy na hugsoy na parang matumba ako, napakababa ho yun. Minsan 100/60 lang siya. Wala na ho akong pwersa yun. Hinang-hina na ho ako nun. Pero once na ang pakiramdam ko ay nanginginit ako at saka gumaganon yung puso ko, umiinit ako na umiinit na parang nag-floating na, hindi rin ako guys makatayo. It means guys, yung BP ko na naman, umaabot na na 170, 190, 170, 90 na yan. Ganun na yan. So, yun ang kinatatakutan ko. O sa bagay guys, hindi naman ako natatakot kung ano mangyari sa akin. But gusto ko sa tamang sitwasyon lang na hindi mahihirapan ang aking family. So guys, maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat na nag-follow sa akin dyan, maraming salamat. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel ko. Kay sayang din ho yun sa akin guys na nawala na akong trabaho, na may maintenance ako. Yung mga panood ho ninyo sa video ko, yung pag-subscribe ninyo at saka yung pag-comment ninyo dyan guys, isa ho yan sa nakatulong kag nagdadagdag ho ng kahit kunting income lang para sa akin, para ho sa maintenance ko at para ho sa sarili ko. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa papanood ninyo sa short video ko. Yung short video ko guys, yun ang ginagawa ko na yung pag wala akong kausap, yun ho ay na-upload ko, yung kinakausap ko yung mahal na Diyos. Kasi sa buhay ko guys, wala na ho ako ibang hinihingi. Kung di gusto ko na isentro na yung buhay ko sa mahal na Diyos. Kasi nakikita ko yung mga anak ko, kaya na nilang mabuhay sa kanilang buhay. So yung purpose ko dito sa mundo, kumbaga para sa mga anak ko, kay unti-unti ko nang nakikita na nagbubunga.
So, para matiwasay ang puso ko, matiwasay ang sarili ko, ngayon na ako'y may sakit na. Kasi guys, lahat to tayo, hindi ho tayo magbato dito sa mundo. Ngunit, hindi natin malalaman kung sa anong paraan at kung ano pa. Ngayon na mayroon akong mga sakit, aking na-realize sa sarili ko na kailangan ko nang, kumbaga, hawanan mo na yung daan mo papunta sa kanya. Kasi dyan ka na pupunta eh. Hindi na tayo babalik sa pagkabata. So, handa na ho ako. Yung sa akin ngayon, hinahawanan ko yung daan ko patungo sa kanya sa pamaraan. Na sa mga short video ko, nandyan yung kung anong laman ng puso at isip ko nasa kanya, at para din na makabigay rin ako ng mga inspirasyon sa kapwa ko. So guys, kung hanggat saan man ang buhay ko, hanggang saan man ako dalhin ni Lord, at kung ano man ang magiging purpose niya sa buhay ko na iiwan, siya na ho ang bahala. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you sa lahat sa nag-support sa akin. Maraming maraming salamat.